Kung ikaw ay tulad ko, isang veteranong empleyado ng gobyerno na nagretiro na at sanay maglista ng mahahalagang petsa sa kalendaryo, alam mo ang kahalagahan ng malinaw, tapat, at eksaktong impormasyon pagdating sa pensiyon. Kaya dadalhin kita diretsong sa punto, para sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, ang regular na schedule ng G S I S para sa e-crediting ng buwanang pensiyon ay nananatili sa ikawalong araw ng buwan. Sa pagkakataong ito, ang September eight, twenty twenty-five ay Lunes, kaya inaasahan ang normal na pagpasok ng pensiyon sa araw na iyon. Walang inaasahang pag-a-advance dahil hindi ito tumatama sa weekend o holiday. Ito ang itinakdang patakaran ng G S I S, e-crediting tuwing ikawalo ng buwan, at kung ang ikawalong ay babagsak sa Sabado, Linggo o holiday, inaagahan ang pasok bago ang ikawalo. May ilang ulit na ring kinumpirma sa mga opisyal na anunsyo at balita na ikawalo ng buwan ang regular, at ina-advance lamang kapag holiday, kaya malinaw ang basehan natin. Praktikal na tanong ng marami, paano eksaktong ipinapadala ang pensiyon? Ang G S I S ay nag-e-credit ng buwanang pensiyon direkta sa inyong account na konektado sa U M I D card o e-card, na inisyu ng Land Bank of the Philippines o Union Bank. Dahil electronic ang pasok, maaari itong ma-withdraw sa mga A T M kapag pumasok na sa account. Ang ganitong setup ang dahilan kung bakit kaya ng G S I S magpaaga ng crediting kung may holiday na tatama sa regular na schedule. Halimbawa, nitong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, inagan sa June six, Biyernes, ang pasok imbes na June eight dahil Eid al-Adha, at nagamit pa rin ng mga pensioner ang kanilang U M I D o e-card para mag-withdraw. Ngayon, baka itanong mo, may mga pagkakataon ba na nagbabago ang petsa? Oo, pero malinaw ang pamantayan. Kapag weekend o holiday ang ikawalo, ina-advance sa huling working day bago yon. Halimbawa, noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat, inagan ang crediting dahil sumalubong ang araw ng Kagitingan at Eid al-Fitr. Sinabi mismo ng G S I S na regularly releases Social Security payments every eighth of the month, ngunit maagang ipapasok kapag may mga regular na holiday. Ang ganitong mga anunsyo ay pare-pareho ang mensahe, standard ang ikawalo, kung may holiday, ina-advance, kung working day, hintayin ang ikawalo. Kung Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, Lunes ang ikawalo at walang national holiday na tatama sa araw na yon, kaya inaasahang normal ang pasok. Mahalaga ring maunawaan ang saklaw, ang crediting sa ikawalong ay para sa mga pangunahing uri ng pensiyon sa G S I S, old age, survivorship, at disability. Iisa ang prinsipyo ng e-crediting para sa mga ito, at pare-pareho ang proseso ng pagpasok sa account na nakakabit sa U M I D, e-card.
Hindi rin bago ang patakarang ito, ilang taon na itong sinusunod at paulit-ulit na kinukumpirma sa mga advisory at balita, kasama na ang mga insidenteng nagpaaga sila bago sumapit ang mahal na araw o iba pang pambansang holiday. Ang consistency ng mga advisory sa nakaraang taon ang nagbibigay sa atin ng tiwala na ang ikawalo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima ay ang inaasahang regular na petsa. Kung gusto mong doblehin ang iyong paghahanda, narito ang ilang praktikal na paalala. Una, tiyaking aktibo ang iyong account na kaugnay ng U M I D o e-card at maayos ang A T M mo. Pangalawa, kung may napansin kang delay sa mismong araw, halimbawa, tanghali na at wala pa ring pasok, mabuting i-check ang balanse muli makalipas ang ilang oras. Minsan ang pagposting ng bangko ay batch-batch sa maghapon. Pangatlo, bantayan ang mga opisyal na advisory. Noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, hindi na naghintay ang G S I S na tumama ang holiday. Ilang araw bago ang ikawalo, naglabas sila ng paunang abiso na maaga ang pasok. Kapag may holiday o anumang kondisyong pambansa tulad ng mga natural na kalamidad o extended bank holidays, asahan mong maglalabas sila ng ganitong anunsyo. Kaya kung may maririnig kang chismis na iba na raw ang petsa, laging i-cross-check sa mga opisyal na anunsyo at mga lehitimong balita. May mga kasamahan din akong pensioner na nagtataka kung kailangan pa bang mag-report para manatiling tuloy-tuloy ang pensiyon. Ang sagot, oo, kailangan pa rin tuparin ang Annual Pensioners Information Revalidation, A P I R, sa inyong birth month. Maganda ring tandaan na maaaring gamitin ang G S I S Touch Mobile App para sa ilang transaksyon tulad ng pag-check ng records at loan claims applications. Sa mga nakaraang abiso, inirerekomenda ng G S I S ang paggamit ng app lalo na kapag may mga holiday at sarado ang karamihan ng tanggapan. Kung may smartphone ka, malaking tulong ito para hindi ka na pumila ng matagal sa branch, lalo na kung malayo ang biyahe. Para malinaw ang inaasahan ngayong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima, mag-budget na parang September eight ang actual na pasok. Kung may makikita kang post sa social media na September nine o September ten daw, huwag agad maniwala, hanapin ang opisyal na advisory. Tandaan na noong mga nagdaang buwan, may mga video at blog na naglalabas ng sariling full schedule pero hindi opisyal. Kapag inusisa mo, madalas walang primary source o diretsong pahayag mula sa G S I S. Ang sinusundan nating basehan dito ay mga ulat na tumutukoy sa mismong pahayag ng G S I S at may track record ng pagiging tama, kasama ang mga ulat mula sa mga pangunahing balita na consistent ang pagbanggit na ikawalong talaga ang regular na crediting at ina-advance kung holiday. Sa ganitong paraan, hindi tayo umaasa sa haka-haka, inuuna natin ang may primary o maasahang sekundaryang pinanggalingan.
Kung sakaling may personal na sitwasyon ka, halimbawa, nagpalit ka ng bangko, may issue ang U M I D, e-card, o may pending na dokumento, maaari talagang maantala ang pasok sa iyong personal na account kahit pumasok na ang batch sa iba. Kapag ganito, pinakamainam na makipag-ugnayan sa iyong bangko, Land Bank o Union Bank, at sabayan ng pagtawag o pag-email sa G S I S branch na humahawak ng iyong record. Kung may kakilala kang pareho kayo ng bangko at parehong hindi pa pumasok, posibleng batch timing lang, pero kung sa karamihan ay pumasok na at sa iyo ay wala pa rin, magandang i-report para matrace ang posting. Ito ang praktikal na karanasan ng marami sa atin at sinusundan ng common sense na payo ng mga institusyon mismo. Kaya bilang kapwa senior na marunong maghanda, alista mo na sa kalendaryo ang September eight, twenty twenty-five bilang inaasahang pasok ng pensiyon mula G S I S. Ihanda ang A T M, bantayan ang opisyal na advisory kung sakaling may biglang national holiday o pangyayaring magpapagalaw ng schedule, at gamitin ang G S I S Touch app para sa mga kailangan mong i-update. Ang layunin natin dito ay payapang buwan, walang kaba, walang kulang sa gamot, at may budget para sa mga apo. At higit sa lahat, lagi nating tatandaan, mas mabuti ang nakabatay sa opisyal na datos kaysa sa sabi-sabi. Ang totoo para sa Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima ay simple, regular na ikawalo ang crediting, at sa kalendaryo, Lunes yun, kaya asahan mong pumasok ng tama at on time ang iyong pensiyon. Kung may pagbabago man, inaasahan na malinaw at maaga itong ipaabot ng G S I S tulad ng ginawa nila sa mga naunang buwan kapag may holiday. Hanggat walang bagong advisory, steady ang base rule. Kaya tayo mismo, manatiling maalam at mapanuri, siguraduhin na ang mga binabasang update ay may malinaw na pinanggalingan at petsa. Sa ganitong paraan, napoprotektahan natin hindi lang ang sarili nating pananalapi kundi ang tiwala ng komunidad ng mga retirado, dahil ang tiwalang iyon, tulad ng pensiyon natin kada ikawalo, ay dapat laging nasa tamang oras at lugar.